Hindi pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Anti-Palo Bill o ang panukalang batas na magbabawal sana sa mga magulang na saktan ang kanilang mga anak bilang paraan ng pagdisiplina sa mga ito. Pero kung mga eksperto ang tatanungin, may mabuti bang maidudulot ang pamamalo sa mga bata? Ito ang balita ni Monokson.
Sa buong mundo, tatlong daang milyong mga bata na may edad dalawa hanggang apat na taong gulang ang nakakatanggap ng pisikal na pagdidisiplina mula sa kanilang mga magulang at guardian, ayon sa report ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF. Ayon sa report, kabilang sa pagdidisiplinang ito ang pamamalo, pag-alog, pagpapaskwat at iba pa. Ayon sa UNICEF, mayroong anim na pung bansa at estado ang nagbabawal ng pamamalo o corporal punishment sa mga bata. Kabilang dito ang bansang New Zealand. Sina Michelle magdadalawang taon nang naninirahan sa New Zealand. Bawal mamalo ng bata sa naturang bansa.
Ang titigas ng ulo ng mga anak ng nila dito, mga puti, mga ibang lahi po. Eh, pagka, na, kapag ka pinapalo yung mga anak ko dito, yung anak ko tumatawag sa ah, tumatawag po sa pulis. Pwedeng mahuli po yung magulang.
Ayon kay Doctor Sheila Viesca na isang psychologist, batay sa pag-aaral, may pagkakataon na mabuti at hindi mabuting mamalo ng isang bata.
Ang uh, pagpapataw ng parusa gamit ng uh, pagpalo ay hindi mabuti kung ang magulang ay wala sa sarili tulad ng galit o kaya takot o may malakas na emosyon na nararamdaman. Pero hindi natin pwede lahatin ang pagpalo sa bata. Kasi pag ang, uh, ang magulang nasa katinuan at nasa tama, may mga pagkakataon na gusto mong magpaalala sa bata. Pero yun yung mga pamamalo na hindi naman maglalatay ng, uh, ng trauma sa bata.
Aniya, mabuti na maipaunawa sa mga bata ang rason kung bakit sila kailangang paluin at alam rin ng magulang kung bakit niya kailangang mamalo.
Kung basta ka na lang mamamalo na hindi, hindi mo alam yung mga, yung mga repercussions nito, huwag kang mamalo, lalo na sa bata. Dahil maglalatay yan ng, uh, ng uh, trauma or alaala na masyado silang, uh, masyado silang sinaktan. Yung disiplina pala, kailangan masaktan ka muna bago ka, bago ka matuto.
Pero ipinunto ni Doctor Sheila na hindi ang pamamalo ang pinakamabisang pagdidisiplina sa mga bata.
Open communication is necessary mo. Ang mga magulang ngayon, um, Na-recognize na nila to at yung katotohanan na iba-iba ang bata.
Ayon naman sa televangelist na si Brother Eli Soriano ng Members Church of God International, ayon sa Biblia, hindi masamang disiplinahin ang mga bata at paluin paminsan-minsan.
Ngayon, sabi ng Biblia, huwag mong ipagkait ang saway sa bata, sapagkat kung hampasin mo siya ng pamalo, siya hindi naman mamamatay. Hampasin mo siya ng pamalo at ililigtas mo ang kanyang kaluluwa sa kamatayan. Yun ang sabi ng Biblia. So, ang kailangan sa bata, lalo na kung minor, eh, disiplinahin. Ipakilala mong magulang ka, hindi mo itatakwil. Kahit gaano kaswail yan, idisiplinahin mo yan. At baka may pag-asang yan ay magbago sa tulong ng Diyos.
Kamakailan ay vinito ni Pangulong Duterte ang panukalang batas na magbabawal sana sa corporal punishment sa mga bata o ang anti-palo bill. Ayon sa Pangulo, naniniwala siyang dapat maprotektahan mula sa pamamahiya ang mga bata, ngunit hindi sang-ayon sa pagbabawal ng pamamalo bilang pagdidisiplina. Mon Jocson, U N T V News and Rescue, Quezon City.